Meron daw na aksidente kagabi na involve ang L three. Ito oh. Grabe. Uy, kabagyo. Meron daw na aksidente kagabi na involve ang L three. Ito oh. Grabe. Wasak ko. Nangyari yan mga kabady sa release daw sa Mamatid. Uh, aksidente kagabi o madaling araw, hindi malinaw kung gabi. Basta uh, malinaw lang ay yan, banggaan. Mag-ingat tayo mga kabady, ano? Lalo na, lalo na't may naghihintay sa atin sa ating pag-uwi.